Hello, good morning sa mga taga-subaybay ng Salveowell T V. And of course, nakasimulcast tayo sa ating, uh, sa ating other channel, ang The Flyers T V. So, bago tayo magpatuloy, kung hindi pa kayo nakasubscribe, hindi pa kayo nakafollow dun sa ating dalawang channels and pages, uh, isubscribe nyo na po, i-follow ang Salveowell T V at ang The Flyers T V. Pareho po sa ating YouTube and then of course sa Facebook. Ano po. And uh, ngayon, so ang ating video ay tungkol dun sa ating uh, bagong uh, bagong Salveans na nasa ating team. Ano po, so siya ay uh, uh, dati user lamang or uh, simpleng uh, bumibili ng product ng Salveo Barley Grass sapagkat uh, siya, yung kanyang family, especially kanyang anak, ay mayroong uh, medyo nararamdamang kakaiba sa katawan. So, patuloy sila naghahanap kung anong pwedeng makatulong sa mga karamdamang itong kanilang nararanasan. And isa nga ang Salveo Barley Grass sa parang nakatawag ng pansin sa kanila. And yun nga, very good news dahil uh, kung dati, user lamang sila bumibili ng products which is uh, nasa regular price sa mga products natin. Of course, kung hindi ka member. Ngayon po ay nagdesisyon siyang mag-member just to enjoy the uh, lifetime discount. Kasi, sabi niya, for good gagamitin na nila itong Salveo Barley Grass sapagkat nakitaan nila ng positibong epekto simula nung gamitin nila ito sa kanilang pang-araw-araw na um, um, sabihin natin uh, dinagdag nila sa kanilang pagkonsumo, pagkain, pag-inom, ano po. So yun, so napaka-good news para sa ating lahat. At isa na namang patunay na ang Salveo Barley Grass nga ay hindi lamang nakakatulong, ano po, kundi talagang maraming nagpapatotoo na may positibong epekto nga ito sa ating katawan. Ano po, dahil organic, ano po, so napakaganda. So bago tayo magpatuloy, okay, dito muna tayo sa ating short intro. Huwag po kaalis and subaybayan ang kwento ng ating bagong Salveans.
Stay healthy with Salveo. Get in shape with Salveo. Every day happy with Salveo. Salveo Barley Grass. Stay healthy with Salveo. Get in shape with Salveo. Every day happy with Salveo. Salveo Barley Grass.
Okay, balik tayo dito sa The Flyers T V and of course dito sa Salveowell T V kung saan na uh, yun nga ang pinag-uusapan natin ay tungkol dun sa ating isang uh, Salvean new member dito sa ating team, sa Team Flyers or Team Salveowell T V, na kung saan may bago na naman tayong uh, nagpapatotoo na ang Salveo Barley Grass nga ay nakakatulong. Ano po? So, ganito yung naging kwento. Hello! Welcome back dito sa Salveowell T V and of course sa The Flyers T V. Ano po, so kung babalikan ko yung kwento ni Mang Romy o ni Kuya Romy, nakita ko yung message niya doon sa ating F B uh, page na Salveowell T V. Nag-personal uh, message siya doon. Although bihira ko makita mga message na yun kasi mostly ang gamit ko ay yung aking uh, regular messenger. So when I opened that uh, Salveowell T V messenger sa page, nakita ko ang message niya na nagtatanong siya kung paano mag-order. Kasi gusto niya subukan yung Salveo Barley Grass. Ayun nga, in short story, yun, tinulungan natin siya na makapag-order. Ano po, at makapag-register na rin dun sa link. And then yun nga, natanggap niya kaagad. Ang bilis ng uh, delivery, natanggap niya kaagad ang, uh, ang package o ang parcel. So from head office, yung order natin papunta sa Legazpi City kung saan siya, kung saan siya nakatira. Ano? So yun nga, uh, taga Legazpi si Mang Romy. And by the way, uh, shout out dyan sa mga taga Legazpi City. And kung hindi niyo na tatanong, especially kay Mang Romy, ako din po ay isang Bicolano. Ako naman po ay taga Sorsogon City.
Wow.
Kaya kung may mga nanonood or nakapanood ditong video ng mga taga Bicol, taga Naga, taga Legazpi, and taga Sorsogon or taga Masbate, Catanduanes, dyan sa ating, uh, sa Bicolandia, sa buong Bicolandia na po. So, subukan nyo na ang Salveo Well, sapagkat napakaganda ng Salveo Well Company, especially na yung product. Gaya nga na nasabi ko, yung si Mang Romy na taga Legazpi, nag-order sa atin dahil may nararamdaman na kakaiba yung kanyang anak, and then of course siya, mga normal lang naman ang mga bagay, pero hindi dapat i-, uh, isinasawalang bahala sapagkat pag lumala ang isang uh, nararamdaman, pwede itong mauwi sa mas malala pang kalagayan ng kalusugan. So hanggat maaari, um, i-prevent na natin kung ano man yung mga posibleng mangyari in the future. Ako nga always naniniwala na Prevention is always better than cure, di ba? Although may mga cure nga, kailangan mo pa bang magkasakit bago ka mag-proceed dun sa cure? Kasi mas magastos yun and mas risky ang pagpapagaling. May posibilidad kasi hindi ka gumaling. Pero dun sa prevention, may posibilidad at ang laki ng possibility na hindi ka magkasakit. Kaya nga prevention. Ano po? Mas magastos daw, no? Mas magastos yung pagpapagaling kasi isahang bagsakan, paano wala kang pera that time? Magastos din yung prevention kasi lifetime mo itong gagawin. At least paunti-unti yung expense mo. So that is an investment in health. Ano po? Okay? Okay, magpatuloy tayo. Uh, again, thank you so much dun kay uh, Mang uh, Romy. Ano po, dahil nag-decide siya na, yun na nga, magpa-member na. Although sa ngayon is uh, silver membership ito. Pero in the future, of course, we are hoping na i-upgrade ito ni Mang Romy dun sa gold membership. Yung ating silver membership ay may twenty percent lifetime discount. Of course, sa lahat ng products yun, ano, including itong ating uh, Salveo Barley Grass, yung ating mga kape, itong Shiitake, yan, and of course, itong ating Good Shape. Ano po? So, yung mga products natin. Itong uh, Salveo Barley Grass, marami siya namang variant. Meron tayong in canister, meron tayong in capsule, ano po, and meron tayo ngayon na Salveo Well on the go or Salveo Barley Grass on the go, yung nasa maliit na box. Maganda siya. And of course, pag kayo po ay malapit lamang sa ating mga branches, dapat ganito yung packaging niya. Ano po, from Salveo Well. Yan. So, matiwala po kayo sa package or sa parcel kapag ganito po yung lalagyan. Or kung hindi man, dapat ito po ay um, uh, J N T ata. And then, mayroon siyang resibo na naka-attach, which is, kahit ano pang packaging niya, dapat ang resibo niya ay Salveo Well. Kasi kung ang resibo niya po ay hindi Salveo Well, may possibility po ito na hindi galing sa head office. Ito po ay galing or the order nyo lamang sa mga tao na nagbebenta online. Na possibility po na kung totoo man siya na Salveo, pwedeng old stocks. Ano po kaya binebenta nila sa online. And possibility, mura pa nilang ibenta kasi nga old stock na nila hindi mabenta. So binabagsak nila. So ano ang risk noon? Pag old stock, pwede pong ito ay hindi na effective. Diba? Kasi depende kasi yung product sa storage. So effective siya kung na-store natin ito ng tama. Dapat po ang ating product po ay naitatago natin sa um, normal humidity hanggat maaari sa malamig na lugar, especially may ref ka dun sa baba sa fridge mo. Yan. Kasi pag nainitan to o na-overstock na siya, lalo-lalo na kung nainitan ng matagal, pwedeng mamatay yung mga enzymes. So hindi na siya effective.
Ano po, and then, kung dun sa mga online reseller nga na hindi Salveowell yung, ano, yung resibo, may possibility na may halo siya na peke. Opo, maraming peke ngayon na gumagaya sa Salveowell dahil na nakikita nila na in demand ang Salveowell products ngayon. So, balik tayo yung kay Mang Romy. Yun nga, nag-message siya sa atin na sabi niya, "Sir, uh, tulungan mo ako mag-member. Kasi ito na yata yung aking hinahanap na sa kasagutan dun sa aming uh, patuloy na paghahanap ng kagalingan sa aming mga nararamdaman kasi positibo talaga yung naging epekto nito sa amin." Yun nga, prinocess natin yung kanyang membership na silver. And ayan, congratulations. Okay, doon sa mga nanonood or nakakita nitong video and na medyo na-curious kayo, ayaw nyo pang mag-member kasi syempre, medyo mas mahal yung membership kumpara doon sa bibili ka lang ng product. Pero sabihin ko sa inyo, libre po ang membership. May bayad nga lang kasi may product na kapalit. For example, uh, yung silver. Ang silver po na membership is nagkakahalaga ng three thousand eight hundred eighty doon sa basics. Pero yung product na matatanggap mo naman doon sa membership package na yun, halos nagkakahalaga siya ng kulang-kulang five thousand or four thousand plus. So, hindi ka lugi doon sa membership. Ano po? Kaya doon sa mga gustong subukan ang Salveo Barley Grass pero wala pang pang-member, pwedeng bumili muna kayo ng sample products natin. Pero wag po sa mga online sellers na hindi legit. So kung gusto mo yung legit talaga, may link ako dyan sa taas or sa baba nitong video. Hanapin mo dyan yung isalveo mo na yan na link. I-click mo lang yan, mararoute ka doon sa ating website na nandun po yung mga products natin. Or, uh, kung gusto mo naman magkaroon ng discount, so mas magandang i-download mo yung app. May link din tayo dyan sa comment section or sa description nitong video. Sundan nyo lamang yung uh, step by step kung paano mag-register gamit ang ating Salveowell app. Ano po? Ay, huwag niyo kalimutan syempre yung ilagay ang ating sponsor. Ito po yung pangalan ng ating sponsor. Ako po yan. Para po, uh, pwede ko kayong tulungan in personal, mga messenger or call, or someday para magkita-kita tayo pag lumaki yung ating team. Ano po, para magkatulungan tayo kung paano ginagawa ang uh, Salveowell. Um, Salveowell uh, automated uh, power leg system natin. Or kung paano gagamitin ang Salveo products. Ano po, so yun. So huwag niyong kalimutan yung sponsor dyan. Ano po. And then, dun po sa mga medyo may mga nararamdaman, huwag na po kayo magduda dahil ang Salveo Barley Grass ay organic. Pag sinabi organic, ito po ay uh, walang side effect.
Ibig sabihin pala kung organic ang Salveo Barley Grass, I mean lahat ng barley grass organic. Hindi po masasabi na lahat ng barley grass. Depende po kung saan ito itinatanim. Kaya nga yung, uh, yung uh, modern farming or yung urban farming na nasa loob ng city ng mga gardens, hindi po natin ini-encourage na i-consume natin yon. Makakatulong yon para ma-purify ang hangin sa syudad, pero hindi siya makakatulong para i-consume ng ating katawan yung mga product mula doon. Hindi siya organic kasi yung pagkain ng mga halaman na yon galing sa syudad na polluted. Di ba? Pero ang Salveo Barley Grass galing sa lugar, tinanim doon na hindi kayang abutin ng polusyon galing sa syudad. So, kaya siya tinawag na organic. Yan. Paano nga ba mag-order ng uh, Salveowell products like itong uh, Salveo Barley Grass, itong kape? Ano po? So, paano mag-order? So, para makapag-order tayo, uh, hindi nyo kailangan pumunta sa Lazada or sa Shopee sapagkat may sariling uh, Salveowell link tayo. Ano po? So, kung may authorized uh, dealer ang isang Salveo, dapat ang katibayan nun meron siyang Salveowell link. So, mahalaga na sa Salveowell link tayo mag-order sapagkat ito po ay direct na link dun sa head office or sa mga branches natin. So, sigurado tayo na hindi peke ang mabibili natin ng mga products or ang makukuha natin. Mahalaga na hindi peke yung mga products sapagkat nakasalalay dun yung ating kalusugan. Pag peke, syempre, pwedeng hindi ka gumaling, hindi epektibo, or pag peke, syempre sayang yung pera. So, paano magiging peke ang isang product na marami pong gumagaya sa Salveo na brands? Ano po? So, pinipeke nila yan. So, hindi ka gagaling. Baka possible, uh, hindi Salveo yung laman nun. Ano po, baka may mga food coloring. So, yun. So, kailangan maging ano tayo, maging uh, aware doon sa paraan kung paano mag-order. So, may link tayo dyan sa taas and also dyan sa comment section. So, i-click nyo lang yung link dyan and then mararoute kayo doon sa ating uh, online page ng ating mga products sa Salveowell. So, pare-pareho tayo dyan ng, ano, ng makikita kahit sinong uh, dealer. Then, mag-add to cart ka lang and then i-enter mo ang iyong uh, information and then you're good to go. Ano po. So, meron din dyan way sa ating uh, description kung paano i-download yung app and then i-register ang inyong um, pangalan para maging member kayo. And then, sa unang order, mas maganda kung order mo is yung membership package. Uh, kung hindi mo pa kaya yung malaki na, ano, na membership, so meron tayo dyan na silver membership na nagkakahalaga lamang ng halos three thousand eight hundred eighty yung uh, membership package, twenty percent discount lifetime na yon. Ang product naman na makukuha mo is more than three thousand yung halaga, kaya hindi ka lugi. Nasa four thousand plus yung or five thousand pa yung halaga ng product na, na makukuha mo dun sa membership na yon. So, mas maganda na yun ang ating bibilhin para may twenty percent lifetime discount ka and then upgrade, upgrade na lang.
This portion is brought to you by Salveo Well, saving lives. Salveo Barley Grass. Why Salveo? Because it is one hundred percent pure and organic, a superfood, an F D A approved, a multi-awarded supplement, grown in a pollution-free environment, organically planted without pesticides and chemicals, harvested at a young age when it is nutritionally dense. Salveo Well, changing lives.
Wow!
Stay healthy with Salveo. Get in shape with Salveo. Every day happy with Salveo. Salveo Barley Grass. Stay healthy with Salveo. Get in shape with Salveo. Every day happy with Salveo. Salveo Barley Grass.